Araw-araw, ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kompleto na tuwing nandito ka. Katabi ko, aking iliw, di ba alam mo makapaniwala na ang tangi kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. People, dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Dahil sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo kita. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Aking inaalay, salamat sa paniniwala. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Dahil sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka,
Yes!
What's up, Madlang people? Grabe. Alam mo, alam na alam mo nasa Pampanga talaga tayo.
Kasi?
Ang daming magaganda at maraming gwapo.
Totoo yan.
Kaya alam na alam kong dayo ka lang dito.
Sandali na, tatanong ako.
Bakit?
Madlang kabalen, taga Ba ako? Narinig mo.
Matsura ka. Matsura.
Ano yun?
Matuling.
Ano yun?
Balamo takla ka.
Dali, ano?
Ibig sabihin, Diyosa ka, sexy ka, at mabango.
Ano? Diyosa. Mabango. Batsura?
Matsura, Diyosa yun.
Ay, Diyosa.
Ano ka?
Ba't nagkamali? Matsura ba ako?
Ah, kaya maglakad ka.
Ah!
Maglalakad ka, kunyari. Ah, matsura.
Ano yun?
Oh, ikaw yun. Ikaw yun.
Totoo yan ah!
Yes.
Kaharap ko sa Maynila yan, matsura ako.
Yes.
Hanggang sa pag-uwi ko, hi! Matsura ako.
Yan.
Ganon.
Balamo, takla ka.
Balamo, takla ka.
Oo, yan.
Ayan. Matsura ako, balamo, takla ka.
Oo.
Ah, ganun ba yun?
Oo, yes. Balamo, dyablo ka.
Parang iba rin yata yung hayop ka.
Hindi. Hindi. Gusto bang malaman kung maganda ka o pangit?
O ba't rin?
Kasi ako, Lassy, pag tinanong ko lahat ng mga tao rito, sasagot ko ng matino, masasaktan ka lang.
Pwede magtanong tayo.
Huwag na masasaktan ka lang. Huwag na masasaktan ka lang.
Mapapahiya ka lang. Hindi masasaktan.
Malupit ang mga tao sa tulad mo.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka lang.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka.
Hindi masasaktan. Hindi masasaktan.
Masasaktan ka.
Masasaktan. Sabay ko.
Masasaktan ka. Huwag ka masasaktan.
Hindi masasaktan.
Huwag ka na magtanong.
Tanong masasaktan.
Masasaktan ka. Masasaktan ka. Masasaktan ka.
Punyeta, nasaktan ako!
Sige, subukan magtanong.
Masasaktan ka? Magtatanong talaga ako.
Kahit dyan lang, dito lang sa bata.
O, tanong, tanong. Hi, baby boy!
Baby boy, walang batang sinungaling ha.
Tanong ko lang ha?
Magtatanong lang si Lassy ha.
O, tanong lang, maganda ba ako? Pangit?
O, yung totoo. Ha? Maganda, pangit. O, pangit ka.
Sandali. How could you? Do you know me?
Ano do you know me?
Look at me!
Bakit?
I'm your mother.
Yes.
Hindi ka takot sa bata.
Huwag takutin yung tao.
Tumigil ka.
O, magtanong ka sa kabila.
O, tanongin natin to. O, tanong ko lang, maganda ba ako? Pangit? O, maganda.
Eh, malamang, naku, baka mga walang tulog yan.
Magsasabi ko yung tao.
Gusto mo malaman mo katotohanan?
Sige.
Gusto mo tanong ko lahat ng mga tao rito?
Okay, M C, tanongin mo!
Confident?
Hello, bring it on, girl.
Baka masaktan ka.
Mapapahiya ka lang.
Masasabi ng totoo to.
Tanungin mo.
Sigurado ka?
Baka mag-walk out ka pa.
Wow, baka tigyawat mo mag-walk out. Sigurado ka?
Tanungin mo.
O sige.
Mapapahiya ka talaga.
Attention po.
Kamukha mo si Ann Curtis.
Pumalakpak po na may kasamang hiyaw nagsasabing maganda po si Lassy. Nakita mo sa harapan lang? Gusto mo pumalakpak mula dun sa dulo, paikot hanggang sa kabilang dulo?
Oh. Sige!
Okay. Pumalakpak po na may kasamang hiyaw nagsasabing pangit si Lassy!
Tumigil ka mga punyeta!
Ganon. Galangin mo sila.
Punyeta po!
Ba't ka nagagalit?
Hindi mo totoo yun eh.
Mukha kang aso.
Ano aso-aso ka dyan?
Mukha kang aso.
Aso!
Mukha kang aso.
Aso!
Mukha kang aso.
Aso!
Aso ka.
Aso!
Aso ka.
Aso!
Subukan mong tumahol. Oh, tumahol ang aso. Malakas ang tahol. Yung buo. Mas buo. Buong buo. Masaya ang aso. Malungkot ang aso. Natakot ang aso. Nangutang. Pinautang. Siningil.
Tumakapal ka naman sa akin. Kapal mukha mo.
Alam mo, pag ikaw talaga ang katabi ko, pasensya ka na, hindi ako nanlalait, dinidescribe lang kita.
Oh.
Pero etong susunod sa atin,
Naku, eto na, kumapit kayo lahat!
kumapit kayo, kumapit muna, kumapit kayo, kumapit, kumapit, kapit, kapit.
Kumapit, kumapit kayo, kumapit kayo! Kumapit kayo!
Handa na ba ang lahat? Mga kapampangan!
Mga kabayan, sumigaw ng malakas! Yung mas malakas! Pinakamalakas!
Pinakamalakas!
Dahil narito na ang nag-iisa, di ang kabog-kabog!
Phenomenal!
Box Office Superstar!
Vice Ganda!
Ganda!